Kami wala mga bayad dito.
Tao sa katungkulan ng tao! Hindi pipitsugin!
Ano si Kaadlaw? Hindi kami bayaran dito at walang nagbabayad sa amin.
Wala kami nagbabayad sa amin!
Kami sa bayan.
Huwag kayo dito!
Hindi kami bayaran. Hindi kami bayaran. Hindi kami bayaran. Uwi na kami, sir. Uwi na kami, sir.
Duterte! Ibalik! Inaharas-aras nila! Akala nila mga pipitsugin!
Okay lang.
Tama lang po yan, ilabas natin yung saloobin natin.
Duterte! Kayo nag-aaras namin! Tingnan natin! Mga puna! Ano ba yun? Ikaw ay matanda? Kung na-head dito. Kung na dito. Oo naman, oo, malis mo. Oo. Tinatabi kayo. Oo naman. Asan yung nangyari nito? Yung ginagawa ng mga traffic?
Asan yung nangyari nito?
Umuwi na. Hindi naman mga pipitsugin ng mga tao. Sa mga mataas na katungkulan. Hindi mga nagkakarito. Hindi ka magkagalit kung hindi tao yung ano lang, ginawa niya,
Kaya mo sila. Ano naman nila eh, karangalan naman nila.
Parang may hinaharang yata. Kaya may nagalit.
ginagano nila masyado.
May mga pumupunta kasi dito, takot sila pumunta kasi marami daw pulis, mga kababayan.
Babawi kayo din sabi.
Oh, may mga ibang pupunta pa po dito kaso natakot sila kasi napansin nila sobrang daming pulis. Nagtataka sila, ba't ang daming pulis? May permit naman. May permit naman pero dami, sobrang daming pulis.
Hindi nakakarating.
Oo.
Hindi pumunta ng may bayaran. Kahit walang pagkain, walang pera kung nakakarating kami.
Ayun.
Yung sound system.
Okay, namin yung matanda, umalis. Siyempre, na ano eh, nakakahiya naman sa ginawa eh. Ng mga traffic uh, Quezon City.
Hmm.
Grabe. Sabi ko maya-maya, kakain lang ako, arangkada ko sa
Ah, yung, yung mga traffic pala. Mga traffic enforcer naghaharang. Naghaharang pala sila ng mga pupunta dito. Traffic enforcer yata may nag naghaharang na pupunta dito.
Lahat naman tayo eh.
Hindi ko alam kung sino yung sinasabi niya eh.
Kayo, for example, may mga pamangkin, apo, o hindi sa kalsada, masaya kayo?
Baka nakita niya. Oo.
Dahil yung pera ngayon nag-iwan sa Pilipinas?
Ah, okay.
Ano gusto nila? Laging ganyan Ambassador kasi ng China si Kaado, eh, di ba?
Nagalit po
Hmm.
Former.
ako dahil na ex-ambassador, tinatago ng mga Quezon City Traffic na pinapalipat, nagsisalita pa.
Former.
Hindi po pwede yun.
Hmm.
Kasi may rangko yung tao eh, hindi pipitsargin eh.
Ito kasi sa ito isang public place.
Ah, si Kapdado.
At saka may
Lahat ng kami may permit.
Oo, may permit.
permit kami.
Bakit papatigil?
Uy, ano ba yan?
Sino siya?
Mati.
Lahat tayo may karapatan magsalita.
Oo, masakit yun. Tingnan mo, kung na high blood, umalis na.
Bakit niya pinapatigil?
Ang layo ang galingan niya. Bago lang pa naglabas sa ma ospital, kaya inopera ng mata niya.
Bakit mo ipapatigil? Bakit mo ipapatigil sa isang public place? Ito,
Ah, kaya,
Public ito, ito.
itong, itong sidewalk public place dito.
kaya pala.
Pag-aari ng taong bayan yan, hindi pag-aari ng sino
Oo.
Kalsada, hindi ito may-ari ng ano.
man.
Ang may-ari ito, public to.
Oo. Public
Kahit saan ka
Thank you, thank you, Ma'am Lynn.
place. At binig, binigyan ka ng, binigyan tayo ng permit eh.
gumarang ka na pwede. Hindi ka pwede i-control na mga...
Ay may doon, siyempre pwede kang lumipat sa
Nawala na. Hindi nagpaalam.
Medyo nagkaroon tuloy ng ano, tension.
yung
Hindi na ano.
Na bukas! Ngayon na tayo niyuyurakan ng gobyerno! Tanginang yawa! Hindi tayo mapayag na ganito lang ang bayan natin! Magpadala kayo sa takot! Bababagsak ang bansang Pilipinas dahil sa inyo kung magpadala kayo sa takot! Lumaban tayo ng patas!
Garibay Mix Vlog, hello.
Hindi ganito na!
Daan ako sa kanya ga. Sige ga.
Gawin nila ka tayo na matakot na sa kanila.
Hindi pa, ewan ko kung nag-live na.
Nakita niyo ang mga pulis dito nakapaligid sa amin. Hindi kami alis dito hanggat hindi kayo dumating kay magkaisa tayong magtulungan dito para sa bayan. Hindi na maganda ang administrasyon ito. Niyuyurakan niya ang ano ng mga taong bayan. Paano na tayo kung hindi kayo makipag-isang makipagtulungan? Inaantay namin kayo rito. Kailan pa ba tayo maglakas ng loob? Wala na, tayo na lang. Kailan na tayo? Tayo mga Duterte supporters lang ang dapat may maglaban sa bayang ito. Sobra lang ginagawa sa atin. Hindi na maka, hindi na makatao. Ilang, ilang taon pa mga antayin natin ang ganito? Hindi na pwede ngayon pa lang lumaban na tayo kung ano kailangan natin. Magtulungan tayo! M J F! Lumaban tayo para sa bayan!
Eh,
Kayo mga nandito ay paglaban natin.
kaya mata counter punches si ano eh.
Aantay natin mga iba.
Counter punches si Sara eh.
Kaya yun lang yun.
Pag sinuntok mo ng isa, gaganti dalawa.
Kasi ganito lang yun eh. Kung magpadala tayo sa takot sa kanila, walang mangyayari ang bayang ito.
Tama.
Kaya kailan pa tayo kikilos ngayon na? Hindi kailangan natin sabihin na wala tayong pera, wala. Yun nga natutuwa sa gobyerno nga. Pinaghirap ang Pilipinas para wala nang lumaban sa kanya. Yun yun ang purpose nun. Kaya kailan pa tayo lulaban?
Dahil una sila pumunta sa Korte Suprema.
Ito na ang araw. Ito na ang oras. Wala nang bukas.
Kaya inaantay namin kayo. Huwag niyo ikatwiran sa akin na walang, walang, wala kayo kasi pareho tayo walang wala. Kaya ito na ipaglaban na natin ang gobyerno. Kaya ipaglaban na natin kung paano natin pausakit sa gobyerno Marcos. Bulok na bulok! Kaya tayo mga F G M tayo, ang pag-asa ng bayan, makipaglaban tayo.
Init.
Makipagtulungan para sa bayang ito. Kung nasaan kayo ngayon, pumunta na kayo rito.
Kapayapaan. Ginoo, isalba ang Pilipino. Isalba ang next generation.
Medyo na emotional si ate dahil uh,
Kasi nga parang ano eh, basta antayin natin hanggang mamayang gabi kasi alauna ng ano.
Yan, thank you, thank you very much.
napakainit at uh, may problema kasi.
Yung mga uniforme, di alam nila
Nagkaroon nga ng problema.
Ako, isa ko pulis.
Ang permit hanggang alas
Narinig nyo yon? Okay lang yan, mag-speak up po tayo.
ngayon may
Ayan, at least ah, naririnig na mga ilan sa mga pulis
Bali,
may nagtigil naman
na malapit sa amin, naririnig nila.
when I was young, fifteen years old, ha?
pinapaalis na yung permit.
Eh, di ba? Iparinig natin sa mga kapulisan yan. Tama yan.
Bayan natin.
Ito pa po, si Sir pa.
Kaya malinaw po yun. Kaya nga may permit eh, para magiging uh, legit yung
Yan ah.
Ginoo, isalba ang next generation of the Philippines.
uh,
Ito. Yan lang inaano ko kasi naranasan ko na ang kaguluhan. Mula pa ng nineteen seventy-two, Marcelo, when I was nineteen seventy-four, Basilan, Jolo, Sulu, Maguindanao, Wiscom, Southcom. Inano ko, naikot ko itong kaguluhan na ito. Ako nananahimik lang ako ha. Ako si Antonio Bustillo alias Verdugo ako sa loob. Mamamatay tao ako sa loob ng kulungan. Kinulong ako ng panahon Marcelo. Itong, itong, itong nawong ko ha, itong mukha ko.
Si ate,
Na marami nagsasabi dahil wala akong ama.
kaya daw
Pero nung araw bata pa ako, marami nagsasabi, kamukha ko si ano, Norbert Suarez. In Basilan, Jolo, Sulu, commander daw ang tatay ko, pinatay pa ng nag-adapt sa akin na military. Si Pilimon Bustillo, kilala ni Kabalo.
hindi naman sila kumikita dyan eh.
Kabalo, kaibigan ko yun. Kabalo, Norbert Suarez. Bata pa ako in Basilan, tumatayo ako sa scout, hindi ko alam, ang kalahati ko pala Muslim. Kalahati ko Kristiyano. Ayaw ko ng kaguluhan. Ayaw ko kapayapaan.
one hundred forty billion!
Kapayapaan. Itong pinag-aawayan ngayon na impeachment ni Sara, alam mo?
Hindi ang mahiglat. Nagagalit ako doon sa traffic at Quezon City!
Ako, si Sara napaka, pinakamano kasi nineteen eighty-four. Kasama ko sa meeting ng Davao ni Nanay Suling. Lula ni Sara, ha? Lumipad sa Maynila. Siya ang nagpababa kay Marcos. Dalawang barko, ha? Isang barko malaki, isang barko maliit, sumunod. Soledad Roa Duterte nga taga Southern Leyte in Davao. Si Nanay Suling. Nga may agimat yan na agila. Kainiwan kay Duterte. Ngayon alam nyo, ginagahasa si Sara ngayon ng two hundred fifteen katao nga congressman. Si Sara ginagahasa. Alam mo lumipad si Sara. Oh. Kasi